What do you think of this? The decision of the president uh, to keep the vice president uh, as education secretary?
Well, uh, from a political perspective, parang feeling ko, i-expect natin yan. Kasi uh, imagine if tinanggal ni, B- ni P B B M si V P Sara as DepEd Secretary, for sure yung mga D D S, grabe yung magiging galit, no? So I guess nire-recognize pa rin ni P B B M yung political weight na dinadala ni V P Sara sa political circus na to. On the other hand, kapag si V P Sara naman yung nag-resign, syempre parang siya naman yung sumurrender dito sa battle between B B M and the D D S. Kaya parang yan yung stalemate position natin ngayon. Nandyan si V P Sara sa DepEd habang tayo may hinaharap na education crisis.
Okay, speaking of that, no? Kasi merong um, isang activity ang DepEd, tama ba? Uh, kung saan inamin ni Vice President Sara Duterte bilang Secretary ng Education, napakahalaga po ng portfolio na yan, no?
Yeah.
Uh, ng education portfolio. Sabi niya, "I do not come from the education sector. I don't have any education background, so I cannot review what they are doing. I rely on their expertise and all the stakeholders who did the review." Uh, sabi niya, ang magawa ko lang, which I do very well, admittedly, is magpukpok talaga ng mga tao to drive a person to do what they are supposed to do. Ang pinag-uusapan po dito, ang konteksto nito, yung matatag curriculum o yung K to twelve curriculum review na inilaunch noong October, tama ba, last year, twenty twenty-three? Ay, hindi, January yata. January, no? Okay, ano ba ang implication ng ganyang admission?
Yeah. Actually, alam mo, yung matatag curriculum, napaka-importante niyan sa education sector natin kasi may goal of decongesting yung mga competencies na tinuturo sa mga estudyante para mas maging focus doon sa fundamental na dapat matutunan nila, no? Ang very interesting sa akin dyan, even sabihin niya na yung strength niya ay pagpukpok sa mga tao para gawin yung dapat nilang gawin, yung tanong eh, paano mong nalalaman kung ano nga ba yung dapat nilang gawin kung wala kang idea kung ano yung agenda, issues, and concerns ng education sector dahil hindi mo nga siya expertise? So yun yung pinakamalaking question sa akin. Second, sige, assuming uh, hindi mo yan competency, hindi mo yan field, I think it's very important na kapag binigay sa'yo yung trabaho, pag-aaralan mo siya. Maglalaan ka ng panahon para intindihin siya. So hindi pwedeng kapag hinarap sa'yo, "Ma'am, ito na yung bagong curriculum." No comment ako dyan kasi hindi ko yan expertise, especially in the sector where you're expected to lead. So medyo very problematic sa akin yung, yung ganong pagtanaw niya na i-defer na lang niya sa mga experts yung isang napaka-importanteng bagay katulad ng curriculum ng basic education natin.
So far, may nakita ba kayong para improvement sa kanya since uh, she took over as Education Secretary uh, at the start of the Marcos administration?
Actually, ang napapansin ko kasi mas busy siya sa mga ibang pagko-comment sa iba-ibang issue, no? At uh, marami pang problema itong education sector na sana mas natutugunan. Ang interesting nga dyan, dyan sa curriculum na yan, pinresent sa Congress, nakita ko yung hearing eh. Nag-comment si Senator Pimentel kasi nung pinapresent tong matatag curriculum, wala si uh, V P Sara to explain it. Wala din yung undersecretary to explain it. And nung pinorm nga tong matatag curriculum, ang primary goal is to decongest, bawasan yung mga competencies. And then the director who attended explained na nung pinresent ito kay V P Sara, um, she even added another competency. And that is yung pagdadagdag ng peace competency dito sa buong curriculum. Kaya yung tama yung tanong ni Senator Pimentel, akala ko ba ang goal natin is to decongest, bawasan yung competencies? And here you are, as the Secretary of DepEd, na nagdadagdag ng competency, tapos yung sa konteksto na sinabi niya na hindi niya naiintindihan yung buong curriculum. So, very dangerous, no? Pinaglalaruan natin yung mga polisiya na very significant yung effect sa atin bilang mga mamamayan. This is the basic reason na ipinag-object ko lagi sa gobyerno. Yung parang kung ano-anong polisiya, gamble-gamble ka lang. Ito gawin natin. But the implication, yung ramification sa publiko, napakalaki kasi. Kaya, yun.
Oo nga eh. I don't even know where to start, no? Kasi po pinag-usapan natin yung competence. Tama yung sinasabi ni Professor Cielo, no? We're not expecting one hundred percent competence. Although, syempre, kung susundin natin yung tamang standards, eh dapat talaga ang ilalagay mo sa education sector, for instance, eh yung may alam sa education sector. Example, ikaw, Professor uh, Cielo Magno, eh kung hindi ka naman ekonomista, ano naman, ano naman ang, ang, ang silbi mo sa Department of Finance, di ba? <laughs> Tama ba?
Correct, correct, correct. Ah, at saka tingin ko, more than more than the the ano, it the, the person has to have an understanding gaano ba kahalaga tong sektor na pinanghahawakan mo. Kasi kung titingnan natin sa mga kwento niya, sa mga priorities niya over the few months or, or two years na nandyan siya, ano yung, well, nagkaroon ng tree planting under the confidential fund dahil ito ay peace agenda. And then, uh, I think one, one good program na ginawa niya is to reduce the admin task, yung memo to reduce the admin task of the teachers. That's very important. How it's going to be implemented, yun yung question.
Tama yan, tama yan.
Kasi yung mga admin people na hinahire are temporary. Parang temporary people to take care of the admin task. Kailangan dyan plantilla eh. Kailangan may competencies din. Kasi hindi pwedeng temporary individuals yung paggagawin mo ng mga admin. The teaching is important. The admin component is also very important. So kailangan malabi ni, ni Secretary Sara ng DepEd na mapalaki yung plantilla, yung number ng mga tao na nandyan sa, sa sa education sector. Hindi lang yan ah. Actually, ito, konkretong implication sa atin. Binasa ko kasi yung EDCOM report eh. Medyo mahaba yan, diba? Kasi nga yung mga ibang tao sinasabi, meron ba tayong education crisis? Wala tayong education crisis. Ramdam na ramdam namin si V P Sara. Yung PISA score na pinag-uusapan natin dati na di ba kulelat yung Pilipinas, pag kinompare mo yan sa performance ng ibang bansa, yung best learners natin ay average student lang sa Malaysia, Thailand, Brunei at Vietnam. At yung best performer natin, ang katumbas niya ay yung worst performer sa Singapore. So even if we spend a lot of money or padala natin araw-araw yung mga anak natin, patapusin natin ng public schools or even private schools, yung skills na nakukuha nila is not enough to make them competitive in the labor market pag nagtrabaho na sila. So hindi lang to basic learning ng reading, math, or English. Ito ay nagtatakda ng kinabukasan ng mga kabataan. The extent of how we're going to address poverty in this country. Paano natin matatanggal sa kahirapan yung mga maraming tao sa buhay. That's why. Ito yung second na, na, na uh, naka, ano din sa akin nung binabasa ko yung report. Ang sabi dito, pinapadala natin yung mga anak natin sa we, we yung mga anak natin spends twelve point nine years sa pag-aaral. Yung mandatory, 'di ba, yung basic education from kindergarten to uh, senior high school. twelve point nine years. Pero despite that twelve point nine years, yung equivalent quality ng education na natutunan nila, seven point five years lang. And at grade ten, ninety percent ng mga bata hindi marunong magbasa. So talagang may education crisis tayo. And kung naiintindihan ng presidente at vice-presidente yung implikasyon nito, I think on their own, <laughs> dapat na, naiintindihan nila yung crisis daw ah. <laughs> Sila na yung nagsasabi na, oh, we really need an expert to address this problem.
Okay, too much to di- oh, too much to digest, no?
Diba?
Isa-isahin natin, baka naliligaw yung iba. Yung binabanggit ni Professor Cielo na PISA, ito yung Program for International Student Assessment or PISA. Ang Pilipinas in twenty eighteen, seventy-ninth out of eighty-one countries. Kulelat po. Eh, pero syempre, alam naman natin sa Pilipinas, we always look at the bright side. Ito yung bright side. In twenty twenty-two, ang laki na improvement natin. Alam niyo po ba? From seventy-ninth, naging seventy-six tayo.
<laughs>
Out of eighty-one countries. Isipin niyo po yun, three places nag-improve tayo. Pero ibig sabihin, kulelat pa rin po tayo sa math, science, at saka reading comprehension.
From the bottom, diba?
Oo. Siguro kung babalik rin natin yung, uh, <laughs> yung talaan, nasa number three tayo. No?
<chuckles>
Parang ganon. Siyempre, I'm just being sarcastic kasi pasensya na, Professor Cielo, dito sa programang ito, we really take pains to explain sarcasm.
Yeah.
Okay?
<laughs>
Napaliwanag po natin yan. Hindi po tayo pwede maging sarcastic na walang paliwanag dahil may mga tao po na hindi nauunawaan yon.
Kung nagustuhan niyo po itong video na ito, pakilike at share na lang po para mas marami pang makakita at makapanood. Kung gusto niyo po makibalita, follow niyo na rin po ako sa aking mga social media accounts na nakasulat po sa screen. Pwede rin po kayo magpadala ng super thanks, super like, super chat at super sticker sa YouTube, saka Facebook stars po. Alam niyo po, malayo po mararating nito para makagawa pa po kami ng mas maraming video na makatutulong po sa pagpapakalat ng tamang impormasyon para sa bawat Pilipino. Kada like, subscribe, follow at share ay pagsuporta po sa tunay na independent journalism sa bansa. Maraming maraming salamat po.